Magandang araw. Halina at gawin nating kapaki-pakinabang ang araw na ito, sa tulong ng mga aralin na ating matututunan ngayon. Sa araling ito, matutuklasan mo ang mga pagbabagong nangyayari sa iyo habang ikaw ay lumalaki. Mapapahalagahan mo rin ang iyong mga talento at kakayahan. Kasabay nito, nangangahulugang lumalawak din ang iyong kakayahang gumawa ng higit pang mga gawain sa paaralan at sa iyong tahanan. Bahagi nito ang pagkatuto mo kung paano ka kumilos ng mabuti, mag-aral ng mabuti, tumulong sa mga gawaing bahay. Alagaan ang iyong mga kaibigan, at gumugol ng mas maraming oras sa iyong pamilya. Sa iyong paglaki, mapapansin mo ang iba't ibang pagbabago sa iyong katawan. Tumangkad ka, at nadagdagan ang bigat ng iyong katawan. Nariyan din ang paghaba ng iyong buhok. Mas nakikilala mo na ang iyong sarili. Natuklasan mo ang iyong mga talento, tulad ng pagkanta, pagsayaw, pagbabasa, pagsusulat, at pagkukulay. Maaari kang maglaro kasama ang iyong mga kapatid. Maaari ka na ding tumulong sa mga gawaing bahay. Mahalaga na sumunod at igalang mo rin ang iyong mga magulang, at ibang mga kasapi ng pamilya. Sa paaralan naman, mag-aral ka ng mabuti, at sundin ang mga alituntunin na ipinapatupad ng iyong guro, at ng buong paaralan. Hindi lang sa paaralan pwedeng mag-aral. Maaari mo rin itong gawin sa inyong bahay. Gawin mo ang iyong mga takdang aralin. Ang mga gawaing ito ang tutulong sa iyo na maging mas responsableng bata. Kasama ang iyong mga responsibilidad sa paaralan at sa bahay, ikaw din ay may karapatan na nakalaan sa iyo. Ang mga karapatang ito ay karapatan na dapat angkinin at panghawakan ng lahat. Narito ang iyong mga pangunahing karapatan bilang isang bata, ayon sa United Nations Children's Fund o UNICEF. Karapatang mabuhay, at karapatang magkaroon ng mas magandang kalidad, at pinabuting paraan ng buhay o survival rights.
Karapatan sa edukasyon, pagiging aktibong mag-aaral, at magkaroon ng malusog at aktibong pamumuhay, o development rights. Karapatang maprotektahan mula sa pinsala at tunggalian, ligtas, at malaya mula sa karahasan, pang-aabuso, kapabayaan, at pagsasamantala, o protection rights. Karapatang pakinggan, maglaro, aktibong lumahok sa pagdedesisyon ng mga prosesong nakakaapekto sa kanilang buhay, ayon sa kanilang umuunlad na mga kapasidad, o participation rights. Mahalaga na malaman ang iyong mga gusto, hindi gusto, talento, at interes. Mahalaga rin na malaman mo ang iyong mga karapatan bilang isang bata. Dahil ikaw ay lumalaki, sa tulong ng araling ito, natutuhan mo kung paano kumilos at tumulong, kahit sa mga simpleng gawain sa bahay at paaralan. Makakatulong ito na ikaw ay maging responsable at magalang na bata. Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood.